Ano, utol ka pangit sa unahan, ano?
Tadi da. Hindi na gasolina, no, wala.
Pangit sa unahan.
Ano ina, Jollibee yan.
Wow.
Arin.
Mm.
Puta ng Jollibee, kasalay-salay.
Hin.
Aw, McDo. Kaya di konta sa taas nira, ma'am. Abo man eh, ano?
Di, di na Jollibee, ma.
Di, ay, ang gusto di.
Na,
May Jollibee McDo na nini?
Aw, ini, aw, ang
lain ba ya pwede na?
Kada ko ako naman ang gira sa kumagka na, no?
Kada ko kanina. Nagga sa Castilla, may Ford, Poblacion.
Basta ko sa poblasyon.
Castilla, ilog sa Castilla ya. May ano. Saraw, ay, may aksidente.
Nag, nag, nagkakita kita lang sa Esperanza.
O lampas na?
Uy, ito na. Esperanza. Esperanza ito.
Ha? Transport.
Wala aksidente, oh. Oh, na, oh. Bago. Aksidente kagabi.
Aksidente yan, kagabi lang oh. Oh, oh.
Hindi ito yung pinurot.
Rotan cellphone nindo?
Si Ma'am, si Kyle Pindutan, si Mama battery. Sabi yun, mga dito nagpapatay.
Pindutan sa?
Wala yung nakasaksak.
Ah.
Kami baga may angab na.
Madali lang sana, may susil daw lang sa dito.
Ayun, lugar.
Sunod-sunod, oh, ini pa, oh. Sabi na
Daraga?
Ini pa oh.
Pilar. Ay, una nine four. Yan talaga sinda. Schedule nine five four. Yan lang ito.
Senjo, pauli pa lang.
Ay,
<laughs> Pati ti Chana Lisa, puno na kami ito.
nagparty na, nagtanong na kagabi. Kasi magyagi. Di sa uso-uso yan ni tita niya.
Kaya ano, ano ito?
Gio?
Gio ito?
Oo, ni tita niya sa taas.
Tao.
Di N D G.
Ni ano? Ni Joy.
Joy.
Ano na, paro.
Ngayon saan kaya no? May buldo no?
Mura man tayo.
Ayun oh, nakikita.
Wow, kan R F I D kan. Pilar. Pasero, Pilar kaya Pierre.
Now, wala akong kabalay, wala mga tao na. Ay, may nagrista. Ay, wala. Ay, may nagrista naman.
Ah, di ba?
Hmm. Oh, may nagrista.
D S W D.
Ay, ba, lupa na nang prat na.
Pabayaan ito.
Labaya na.
Ano ito may simento dito?
Ne?
Ah, ito. Kalog, kalog.
Liklikan.
Sa Kagripo na.
Tapos hindi nga, may, mahiwasan din yung, ano? Mahiwas bagaw. Four lanes. Street ahead, Camilla. Pag.
Kami natin may na.
Legazpi.
May trabaho naman, oh. Balay. Balay, balay. Ay, pati isda kang isang tubig. Yada.
Ulan.
Ito magandang kalsada, four lanes. Dito kami ngayon sa parting Daraga. Ayan, oh. Daraga doon. Alright. Shout out sa driver ng ano na yan, Losban na yan. Saka shout out sa tricycle driver na yan. Oh. Shout out sa L three. Sa driver ng L three, shout out.
Ha? Dahil to, di sa makaskas pa, no? Mabay ni siya. Malili na padala.